Okay, magmukbang tayo guys. Tikman natin to. Ay, may malutong eh oh. Dali, sira. Tanggalin natin yung ano. Merienda tayo guys. Tama-tama, gutom ako. Galing ako sa ano, duty. Nagtatamis ka ba ako? Ayos ito, ayos. Yummy. Kain tayo, magmumukbang ako. Itong aking ano ngayon, ako'y gutom na gutom. May bumili akong tinapay. Ay, ito ngayon ititirahin ko. Ito ay, amigo. Dali. May uod. Kagay ako nagugutom. Sige. 3-0. Kahapon, ito pala, akala ko nung una. Hindi pa. Tiningnan ko ito nung Biyernes yata yun. Anong hindi. Oo nga. Ano ba talaga? Ayos guys. Ayos. Ang pangit lang dito. Balat. Pero ayos siya oh. Oh. Hindi, eh, iniisip ko, gan palakihin ng ganong kalaki sa dati. Hindi. Oh, yan. Oh. Okay. Bye-bye po. Bye-bye.